Maria, alam niya na kailangan ng iyong pamilya ng proteksyon. Nakikita niya ang mga laban na inyong hinaharap. Alam niya ang mga pagsubok na pilit na yumayanig sa inyong tahanan. At batid niyang ang kaaway ay hindi kailanman nagpapahinga. Kaya naman, hindi aksidente na narinig mo ang panalangin ito ngayon. Narito tayo, nagkakaisa sa pananampalataya, upang humingi ng pamamagitan ni Inang Maria at ipagkatiwala ang ating mga pamilya sa kanyang banal na kalasag. Bago natin ipagpatuloy, gawin mo muna ang tatlong simpleng bagay na walang bayad. I-like ang video na ito. Mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang susunod na hakbang sa ating espiritual na paglalakbay at magkomento ng "tinatanggap ko" bilang tanda ng iyong pananalig. Ipahayag ang iyong pananampalataya at hayaang ang Diyos ay kumilos sa iyong buhay. Kung nais mong suportahan ang channel at ipalaganap ang enerhiya ng kasaganahan, pindutin ang salamat na buton sa ibaba ng video at magbigay ng halagang bukal sa iyong puso. Maaaring ito ay two, five o ten. Ano man ang kaya mo, tandaan kung ano ang iyong ipinagkakaloob ay ibabalik sa iyo ng mas masagana. Ito ang batas ng kasaganaan. Kung gaano mo ito pinapakawalan, siya ring dami ng biyayang babalik sa iyo. Kung hindi ka pa bahagi ng aming pamilya dito sa channel, maging miyembro na ngayon at matamasa ang mga eksklusibong biyaya, mga panalanging walang patalastas, mga live na sesyon ng pananalangin, at isang matibay na pamayanang espiritual na laging sumusuporta sa isa't isa. Sumali na at palalimin ang iyong pananampalataya. Pindutin ang sumali at maging bahagi ng ating espiritual na pamilya. Ngayon, kung naniniwala kang kayang protektahan at pagpalain ni Maria ang iyong pamilya, manalangin ka kasama ko ng may buong puso. Mahal na ina, inang pinagpala. Dumarating ako sa iyo ngayon, may pusong mapagpakumbaba, dumadalangin para sa proteksyon ng aking pamilya. Alam kong ikaw ang ina ng pagmamahal, pagkakaisa, at kapayapaan, at walang panalanging taos-pusong inialay sa iyong kalinis-linisang puso ang hindi mo pinapakinggan. Mahal na ina, kay raming pamilya ang nasisira dahil sa kawalan ng pag-uusap, sa hindi pagkakaunawaan, sa panlalamig ng damdamin. Ilang tahanan ang tila nasa gitna ng isang digmaan. Ilang pamilya ang nawalan ng sigla at nawasak dahil sa sakit ng pagkakahiwalay. Ngunit naniniwala akong sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ang lahat ay maaaring maibalik sa ayos. Kaya naman, sa araw na ito, buong puso kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking pamilya. Yakapin mo kami sa ilalim ng iyong banal na balabal. Lumakad ka sa aming unahan. Liwanagan mo ang puso ng aking mga magulang, ng aking mga kapatid, ng aking asawa o kabiyak, ng aking mga anak, at ng la at ng bahagi ng aming tahanan. Naway mamuhay kami sa pagkakaisa, sa paggalang sa isa't isa, sa pangunawa at pagmamahalan.
Bilang isang pamilyang naglalakad sa liwanag ng Diyos. Amen. Mahal na Ina, ipatong mo ang iyong mga kamay sa aming tahanan. Ilayo mo kami sa inggit, sa kasamaan, sa bawat salitang bumabasag at sumisira. Kung may hindi pagkakaunawaan, ipadala mo ang pagkakasundo. Kung may lungkot, punuin mo ng kagalakan. Kung may pagkabalisa, palitan mo ng kapayapaan. Alam kong walang makapipinsala sa amin habang nasa ilalim kami ng iyong pangangalaga. Ilang ulit na, mahal na Ina, na sinubok kami ng mga suliranin. Ilang beses kaming pinanghinaan ng loob, at may mga pagkakataong parang mas malaki ang aming mga pagsubok kaysa sa aming pananampalataya. Ngunit sa araw na ito, ako'y tumatayo sa panalangin upang ipahayag na ang aking tahanan ay pag-aari ng Diyos, na ang aking pamilya ay nasa iyong mapagpalang mga kamay, at wala ni isang puwersa ang kayang magpabagsak sa amin. Inang mahal, ipagtanggol mo kami sa mga panganib na hindi namin nakikita. Ilayo mo kami sa sakuna, sa karamdaman, sa pagkawala ng mahal sa buhay, sa mga pagtataksil, at sa lahat ng maaaring sumugat sa puso ng mga iniibig ko. Naniniwala ako sa pamamagitan ng iyong maawaing tingin, tinuturo mo sa amin ang tamang landas, inilalayo mo kami sa mga patibong ng kaaway, at pinangangalagaan mo ang bawat hakbang na aming tinatahak. Kung mayroon mang isang mahal sa buhay na dumaranas ngayon ng mabibigat na pagsubok, maging ito man ay kakulangan sa pananalapi, matinding lungkot, o kahinaan ng pananampalataya, inaalay ko sila sa iyo, Inang mahal. Alam kong ang iyong panalangin bilang isang ina ay hindi kailanman binabalewala ng Diyos, at kapag kami ay humihingi ng tulong sa iyo, ang sagot ay laging dumarating, sapagkat kailanman ay hindi nagkukulang ang iyong pagmamahal. Mahal na Ina, balutin mo kami ng iyong banal na balabal. Naway ang aming tahanan ay maging isang lugar na pinagpala, kung saan nangingibabaw ang pag-ibig, ang paggalang, at ang patuloy na presensya ng Diyos. Gabayan mo kami, turuan mo kami, palakasin mo kami, upang patuloy naming mapanatili ang pagkakaisa sa loob ng aming pamilya at patuloy kaming maglakad sa liwanag ng iyong anak, Inang Maria, Ina ng Banal na Pamilya. Ngayon, inilalapit ko sa iyo ang bawat isa sa aming tahanan. Alam kong bawat isa sa kanila ay may sariling dinadala, sariling laban, at sariling pinagdaraanan. Ngunit sa iyong pamamagitan, Natatagpuan namin ang lakas upang magpatuloy. Pangunahan mo ang aming relasyon sa isa't isa. Kung may hidwaan, naway ito'y matunaw sa kapangyarihan ng iyong pag-ibig. Kung may sugatang damdamin, naway ito'y gumaling sa pamamagitan ng iyong panalangin. Kung may pagkakalayo ng loob sa pagitan ng mga magulang at anak, sa pagitan ng magkakapatid, o sa pagitan ng mag-asawa, naway muling magkaisa sa biyaya ng iyong pagmamahal. Mahal na ina, lingapin mo ang mga tahanang nawalan ng kapayapaan, kung saan ang pagmamahalan ay tila nanlamig, kung saan ang pananampalataya ay humina dahil sa mga pagsubok ng buhay. Alam kong walang pamilyang hindi kayang baguhin ng iyong mapaghimalang pamamagitan. Dahil sa tuwing tinatawag kita, Inang Maria, bumubukas ang langit at ang mga himala ay nagsisimulang mangyari. Amen. Mahal na ina, iligtas mo ang aming tahanan sa lahat ng inggit, sa lahat ng negatibong impluensya. Kung may mga taong may masamang hangarin laban sa aming pamilya, ilayo mo sila sa aming landas. Kung may mga salitang binitiwan upang magdala ng kasamaan, putulin mo ito mula sa pinagmulan. Naway walang anumang kasamaan ang manaig sa mga nasa ilalim ng iyong banal na proteksyon. Panghawakan mo ang aming kabuhayan. Mahal na ina, naway hindi kami kapusin sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, na laging may pagkain sa aming hapag, na hindi namin danasin ang labis na kakulangan. Alam kong maraming pamilya ang nahihirapang itaguyod ang kanilang mga anak, mapanatili ang isang maayos na tahanan, at mabayaran ang kanilang mga pangangailangan. Ngunit alam ko rin, ikaw ang ina ng kagandahang loob, at walang pangangailangang hindi mo nakikita sa iyong mapagmalasakit na paningin. Inang mahal, ipanalangin mo ang mga nawalan ng hanap buhay, ang mga araw-araw na nagsisikap upang maitaguyod ang kanilang pamilya, ang mga nangangailangan ng bagong oportunidad upang magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Turuan mo kaming magtiwala sa panustos ng Diyos, magkaroon ng pasensya sa paghihintay sa tamang panahon, at huwag panghinaan ng loob sa harap ng mga pagsubok. Mahal na ina, dalawin mo ngayon ang bawat pamilyang nagdurusa. Ilang anak ang lumuluha dahil sa paglayo ng kanilang mga magulang. Ilang magulang ang namimighati dahil sa maling landas na tinatahak ng kanilang mga anak. Ilang tahanan ang unti-unting nasisira dahil sa bisyo, sa pagtataksil, sa masasamang impluensya. Ngunit naniniwala ako, walang sakit na hindi mo kayang paginhawahin. Walang buhol na hindi mo kayang kalasin. Walang pamilyang hindi mo kayang pagalingin at muling buuin. Pangunahan mo, mahal na ina, ang bawat mag-asawang nangangailangan ng pag-unawa, ang bawat magulang na humihingi ng karunungan upang itama at gabayan ang kanilang mga anak.
Ang bawat anak na kailangang matutong rumispeto at magpahalaga sa kanilang pamilya. Turuan mo kaming magmahal tulad ng itinuro sa amin ni Jesus, nang walang pag-aalinlangan, nang may kababaang loob, at nang may pusong mapagpatawad. Naway laging maramdaman sa aming tahanan ang iyong presensya. Naway maging tahanan kami ng panalangin, ng pasasalamat, at ng pagpapatawad. Naway maunawaan naming ang pinakamalaking pagpapala ay hindi material, kundi ang biyaya ng pagiging isang pamilyang nagkakaisa sa ilalim ng iyong gabay. Inang mahal, balutin mo kami ng iyong banal na balabal. Huwag mong hayaang makapasok ang kasamaan sa aming tahanan. Huwag mong hayaang malihis kami sa tamang landas. Huwag mong hayaang madaig kami ng mga pagsubok, sapagkat alam kong tuwing tinatawag ka namin ng may pananampalataya, darating ka upang kami kalingain, ipagtanggol, at ipag-adya sa iyong mapagmahal na mga kamay. Amen. Tiwala ako, mahal na ina, na ang aking pamilya ay ligtas sa iyong mapagpalang kamay. Alam kong ang aming tahanan ay binabantayan ng iyong mapagmahal na paningin, at walang anumang kasamaan ang mananaig laban sa mga nagpapasakop sa iyong banal na patnubay. Mahal na Birheng Maria, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pamilya. Alam kong sa sandaling inilalapit ko sa iyo ang aming tahanan, ang aming panalangin ay hindi mananatiling walang sagot. Alam kong sa sandaling ito, ikaw na mismo ang namamagitan sa harapan ng Diyos para sa amin. Ikaw na ang nauuna sa bawat alalahanin namin. Ikaw na ang nag-aalis ng anumang panganib na maaaring dumapo sa aming buhay. Kaya ngayon, buong pananampalataya kong ipinahahayag, ang aking tahanan ay pag-aari ng Diyos. Walang bagyong makakapagpabagsak sa amin. Walang salitang negatibo ang makakayanig sa amin. Walang kaaway ang may kapangyarihang sirain kami. Mahal na ina, ikaw ang aming kalasag, ang aming sandigan, ang aming tanggulan. Pagpalain mo ang mga nalayo sa pananampalataya, ang mga nagpakalayo-layo sa landas ng Diyos, ang mga hindi na naniniwala sa kanyang pag-ibig at awa. Alam kong ikaw ang inang kailanman ay hindi sumusuko sa iyong mga anak. Ang inang patuloy na lumalaban para sa mga naligaw ng landas. Ang inang handang magbigay ng pag-asa kahit sa mga nawalan na ng tiwala. Mahal na ina, pangunahan mo ang aming pamilya sa mga pasyang kailangan naming gawin.
Kung may pag-aalinlangan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung may takot, palitan mo ito ng tapang. Kung may kaba at pagkabalisa, punuin mo ang aming puso ng kapayapaan. Naway bawat desisyong aming gawin sa loob ng aming tahanan ay gabayan ng liwanag ng Espiritu Santo upang hindi kami malihis sa kalooban ng Diyos. Mahal na Ina, ikaw ang maging pundasyon ng aming pamilya. Turuan mo kaming ipasa ang pananampalataya sa aming mga anak at mga apo. Turuan mo silang mahalin ka, magtiwala sa Diyos, at tahakin ang landas ng kabutihan. Naway kami mismo ay maging huwaran ng panalangin, ng pagpapatawad, ng pagmamahal, at ng kagandahang loob, at sa lahat ng oras, sa hirap at ginhawa, manatili ka sa aming piling, Inang mahal. Amen. Mahal na Ina, sa sandaling ito, inilalapit ko sa iyo ang isang natatanging panalangin. Isang panalangin nangangailangan ng iyong mapagpalang pamamagitan. Isang kahilingang nasa puso ng aming pamilya. At buong tiwala akong naniniwala na naririnig mo kami. Alam kong ikaw na ang kumikilos. Ikaw na ang nagbubukas ng daan. Ikaw na ang naghahanda ng kasagutan sa tamang panahon. Mahal na Birheng Maria, naway madama namin ang iyong presensya sa aming tahanan araw-araw. Naway matulog kami ng panatag na may katiyakang kami nasa ilalim ng iyong banal na kalasag. Naway magising kami ng may pusong puno ng pasasalamat, na may tiwalang ang bawat araw ay pagpapalain. Naway lumakad kami ng walang takot, sapagkat batid naming kasama ka namin sa bawat hakbang. Kung naniniwala kang ang mahal na ina ay nagbabantay sa iyong pamilya, ipahayag ang iyong pananampalataya. Isulat sa mga komento, "Mahal na ina, protektahan mo ang aking pamilya." Ibahagi ang panalangin ito sa mga mahal mo sa buhay at huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel upang patuloy mong matanggap ang mga mensaheng puno ng pananampalataya at pag-asa. Kung nais mong suportahan ang ministeryong ito at ipalaganap ang salita ng Diyos, pindutin ang salamat sa ibaba ng video at magbigay ng donasyong bukal sa iyong puso. Maging ito man ay do, P I M o ten, anumang halaga ang kaya mo. Tandaan, ang biyayang ibinibigay mo, babalik sa iyo ng mas masagana. Ito ang batas ng kasaganaan. Kung ano ang iyong pinalalaya, iyon din ang babalik sa iyo ng higit pa. Kung hindi ka pa bahagi ng aming pamilya dito sa channel, maging miyembro ngayon at matamasa ang mga eksklusibong biyaya. Makakatanggap ka ng mga eksklusibong nilalaman, espesyal na panalangin, at live na pagpapala, lahat ito walang patalastas.
Sumali sa ating pamayanang deboto at palalimin ang iyong pananampalataya. Pindutin ang maging miyembro at maging bahagi ng ating espiritual na pamilya ngayon din. Kung narating mo ang bahaging ito ng video, ipinagmamalaki kita. Ikaw ay isang masigasig at pinagpalang tao, isang taong hinirang ng Diyos para sa isang dakilang pagbabago. Tandaan, may kapangyarihan ang iyong mga salita, ang iyong ipinahahayag at pinaniniwalaan, iyon ang iyong hinihikayat sa iyong buhay. Kaya ngayon, gawin mong bahagi ng iyong araw-araw na buhay ang panalanging ito. Ilagay sa mga komento, "Ako ay bahagi ng makalangit na pagbabagong ito," at ulitin ito araw-araw, sapagkat taglay nito ang kapangyarihan ng pananampalataya at pagbabagong espiritual. Halina't lumago tayong magkakasama. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampana, at ipamahagi ang mensaheng ito sa tatlong mahal mo sa buhay. Sama-sama nating ipalaganap ang ilaw ng Diyos at lumikha ng isang daluyan ng pag-asa at pagpapala. Kung nakarating ka hanggang dito, binabati kita. Ikaw ay isang matatag at pinagpalang tao. Hinirang ng Diyos upang maranasan ang dakilang pagbabago sa iyong buhay. Tandaan, may kapangyarihan ang iyong mga salita, ang iyong ipinahahayag at pinaniniwalaan, iyon ang iyong hinihikayat sa iyong buhay. Kaya ngayon, gawin mong bahagi ng iyong araw-araw na buhay ang panalanging ito. Ilagay sa mga komento, "Ako ay bahagi ng makalangit na pagbabagong ito." At ulitin ito araw-araw, sapagkat taglay nito ang kapangyarihan ng pananampalataya at pagbabagong espiritual. Halina't lumago tayong magkakasama. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampana, at ipamahagi ang mensaheng ito sa mga mahal mo sa buhay. Sama-sama nating ipalaganap ang ilaw ng Diyos at lumikha ng isang daluyan ng pag-asa at pagpapala.